Here is how I requested a successful refund with Shein. Sampulan natin ang isa sa mga in-order ko. Usually, sa Shopee and Lazada, bawal mo nang i-receive yung order para makapag-process ka ng return or refund. Dito naman sa Shein, kailangan mo munang i-received order para lumabas yung return button. So, i-open natin itong order na kung saan nandun yung gusto nating ipa-refund. So, yung mga lumang order ko na lang ang gagamitin nating example kasi wala akong bagong order ngayon. So, itap or pindutin natin yung headphone icon sa taas. Dito sa message box, itype mo lang yung pinaka-main keyword mo. So, halimbawa, wrong item yung concern mo. I-type mo lang dito yung word na wrong item at may isasuggest na yung system na mga cases na related sa concern mo. So, in my case, maling size yung pinadala sa akin. So, definitely, pipiliin natin tong what if I received a wrong item. So, pagkatapos niyan, bibigyan ka ulit ng panibagong pagpipilian. So, piliin mo lang yung wrong size or kung ano man yung mag-a-apply sa'yo. So, andito yung example order natin. Scroll lang natin siya konti. Tapos, pindutin natin yung send sa baba. At ayan, nagre-reply ang robot. Wait natin. So, yan. Pindutin natin tong email service. Sabi niya dito, leave a message. Agent will provide you with solution within twenty-four hours. After nyan, bibigyan ka ng mga sasagutan mo kung saan dito mo ilalagay yung complete information or detailed concern mo. Okay, so ito na yung unang tanong. Hanapin natin yung mag-a-apply sa case natin. So ayan, wrong missing items. So, may nadagdag ulit na questionnaire sa baba niya. Sagutan natin ulit. Okay, so gusto niya ng specific na rason. Select natin yung wrong size. At may nadagdag ulit na question. Select your order daw. Tap natin yan. At ayan na nga yung order natin. Itap lang natin yung order na yan. And another question, select a tracking number daw and items. So, we select lang natin yan and then select na natin tong specific na item na may maling size. Pagka-submit mo ng form na yan, may acknowledgement message na ipapakita sa'yo na something like, they will send you an email regarding your case. So, maghintay ka lang hanggang kinabukasan. Sa unang email nila, manghihingi sila usually ng packaging picture. So, ito yung box or plastic kung saan nila nilalagay yung item or product. Nandun kasi naka-attach yung kailangan nilang details, katulad ng barcode, ganon. So, yung sa akin, ganito yung itsura. Usually, kapag nag-email ka ngayon, kinabukasan, may sagot na sila. So, kapag natapos na nila yung investigation nila at napatunayan na mistake nga ni seller yung nangyari, tatanungin ka na nila sa email pa rin ha kung anong payment method mo. I would suggest na dito pa lang, sabihin nyo na agad na sa GCash nyo gustong matanggap. Ilagay nyo na agad yung GCash number nyo, huwag nang maglagay ng iba pang option. Base kasi sa experience ko, sabi ko, <laughs> I'm fine with Shein wallet, pero okay lang din sa GCash.
So, sa Shein wallet nga talaga binigay. Late ko na na-realize na sana pala, GCash lang yung sinabi ko. Anyway, withdrawable pa rin naman ang pera kapag nasa Shein wallet. Nga lang, Visa, Master, or PayPal dapat ang receiving mo. Ginamit ko yung Visa card ko sa GCash pero unfortunately, hindi pala makakatanggap ng fund or pera gamit ang GCash Visa card. So, kapag nag-fail yung binigay mong account, PayPal na ang last resort. Sa email nila, ilalagay nila doon yung link kung saan mo pwedeng i-update yung payment method mo kapag nag-fail yung una. So, ayun nga, at natanggap ko na siya sa PayPal. So, kung natanggap mo naman na siya sa PayPal, pwede mo na rin siyang ipambili ulit gamit ang PayPal as your mode of payment. Kung ayaw mo naman, i-withdraw mo na lang papunta sa GCash mo. So, what if ikaw naman yung may mistake or nagkamali at gusto mong i-return yung item? Ganito naman ang mag-return ng item. So, ang nangyari naman dito sa akin is mali yung size ng na-order ko. This time talaga ako na yung nagkamali. Sa mga return items, make sure na ganun-ganun pa rin sa status nung natanggap mo yung item na ibabalik mo. View all natin yung mga orders ko. Piliin natin yung order na kung saan nandoon yung item na ibabalik ko at pindutin natin ang combine return. Tapos piliin lang natin yung specific item na ibabalik natin. Mamili tayo ng rason kung bakit natin siya ibabalik. Sa akin is masyadong maliit. Then uploadan natin ng picture. Tapos lagyan na lang natin ng description para detalyado. Okay, meron siyang important reminder. So, libre daw ang unang return fee. Pero magbabayad na daw kung meron mang additional item na ibabalik. Okay, buti na lang isa lang naman yung ibabalik ko. So, meron pala silang return policy. I-check nga natin yon. Balik tayo sa homepage at i-click natin yung customer service. Search natin dito sa F A Q nila yung return policy. Ay, okay. Within fifteen days lang pala simula noong natanggap mo yung package, yung timeline na pwedeng mag-return. So, pasok pa yung sa akin. Nasa within fifteen days pa naman siya. So, there's more here. I-click natin tong return policy. Okay, so andito na lahat ng information na kailangan mo regarding sa pagre-return. At dahil nga may disclaimer sila kanina na kapag hindi daw na-meet ang return policy, may posibilidad daw na hindi mag-grant ang refund. Kaya gumawa ako ng video bilang proof na maayos ang item na ipinadala ko, hindi nagamit at walang damage. Balik na tayo sa ginagawa nating return application kanina. So, ayan, kompleto na. May picture at description na. Piliin ko na lang itong parcel shop kasi meron namang J and T na malapit sa amin. Tapos sa payment method, original payment account na lang, which is GCash ang pinambayad ko dyan. Okay, submit na natin yan. So, para makita mo yung progress ng return mo, mula dito sa homepage, click natin yung return. Click here. At nandyan na yung waybill na kung saan kakailanganin mo kapag binigay mo na kay J and T yung parcel. Click mo lang yan or yan, then save to album.
So, pagdating ko sa J and T, nirecord ko na lang din na kumbaga na i-hand over ko na yung parcel ng maayos ang kondisyon. Tapos kinabukasan lang din, natanggap ko na rin yung refund through GCash.